Sangayon si Senator Ping Lacson na dapat munang ibalik ang mga tiwaling opisyal, gayon din ang mga kontraktor ang mga ninakaw nilang pondo mula sa kaban ng bayan bago payagang makapasok sa Witness Protection Program. Ayon kay Lacson, hindi magiging patas para sa gobyerno at sa mga taxpayers kung bibigyang seguridad ang mga nagbulsa ng pera ng bayan nang wala man lamang silang isinasauling ninakaw na pondo.
So kung nag-impose siya ng halimbawang kailangan ng restitution, at saka walang persahan yun eh. Kasi pag nag-apply ka as a witness, no, under the program, siyempre may pipirmahan ka dyan eh. Hindi naman pwedeng one way yan. Ano, you're laughing your way to the bank and you will be protected by the government, provided with security, escorts, and then papakainin ka pa. Parang napaka-unfair naman sa gobyerno yun. Unfair naman sa atin lahat yun. Ewan ko. Ako, nagbabayad ako ng tax eh.
Matatanda ang kabilang sa pinoproseso ng Department of Justice na maipasok sa Witness Protection Program ang mag-asawang sina Sara at Curly Discaya na number one sa may pinakamaraming kontratang nakuha sa gobyerno na mga flood control project at karamihan din ay mga ghost. Naku, pagka nakita ho ninyo yung listahan, namumutiktik ka. Meron ho tayong listahan ng mga minomonitor nilang mga flood control projects mula noong 2021 hanggang 2025. At ang makikita mo sa bawat pahina ay mga kumpanyang pag-aari ng mga Discaya. Kasama din sa mga itinuturing na mapasok sa Witness Protection Program ay si Engineer Henry Alcantara at ang kanyang dating district o Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez na ngayon ay kaaway niya ng mortal.